Mahal na mahal ko ang asawa ko dati. Ginagawa ko noon ang lahat ng gawaing bahay, inaalagaan ang mga bata, at ipinaglaban ang aming relasyon, ngunit iniwan niya pa rin ako. Talagang nasasaktan ang puso ko. Pagod na ako. Paulit-ulit niya akong sinasaktan ng pisikal. Nagpapanggap akong masaya kapag maraming tao sa paligid, ngunit kapag mag-isa ako, ang puso ko ay nadudurog at ang sakit ay hindi ko matiis. Nawala ang pagmamahal niya sa akin. Lalong tumindi ang paghihirap ko at ramdam ko ang kirot sa puso ko. Para sa kapakanan ng aking mga anak, kailangan kong maging matatag, ngunit hanggang kailan ko matitiis ang sitwasyong ito? Kapag mabigat ang loob at kalungkutan mo, huwag kalimutan na mayroon pa tayong Diyos. Papahirin ng Diyos ang iyong mga luha, aaliwin ang iyong sugatang puso, at pagagalingin ang iyong mga sugat. Dahil sabi ng Diyos, ang makapangyarihan ay may habag sa mga taong ito na nagdurusa ng labis. Kasabay nito, nanghihinawa na siya sa mga taong ito na walang kamalayan dahil kinailangan niyang maghintay ng sagot sa napakatagal na panahon mula sa mga tao. Hangad niyang maghanap, hanapin ang iyong puso at ang iyong espiritu. Bigyan ka ng tubig at pagkain upang gisingin ka, upang hindi ka na mauhaw at magutom. Kapag pagod ka na at nararamdaman ang labis na kapanglawan ng mundong ito, huwag magulumihanan, huwag manangis. Tatanggapin ng makapangyarihang Diyos, ang tagapagbantay, ang iyong pagdating anumang oras. Siya ay lagi sa iyong tabi upang bantayan ka, naghihintay sa iyong pagbabalik. Hinihintay niya ang araw na biglang babalik ang iyong alaala, na matatanto mo na ikaw ay nagmula sa Diyos, at minsay nawalan ka ng direksyon, at minsay nawalan ka ng malay sa daan, at minsay nagkaroon ng ama at na iyong matatanto. Bukod pa yan, na ang makapangyarihan sa lahat ay laging nagbabantay, naghihintay ng napakatagal na panahon sa iyong pagbabalik. Noon pa man ay binabantayan ka at lubhang umaasam, naghihintay ng tugon na walang kasagutan. Ang kanyang pagmamasid at paghihintay ay hindi matutumbasan, at ang mga ito ay para sa kapakanan ng puso at espiritu ng tao. Marahil ang pagmamasid at paghihintay na ito ay walang tiyak na katapusan, at marahil ang mga ito ay malapit ng magwakas. Ngunit dapat mong malaman kung saan talaga naroroon ang iyong puso at espiritu sa mismong sandaling ito. Narinig mo na ba ang pagtawag ng Diyos sa iyo? Naramdaman mo na ba ang pagmamahal ng Diyos sa iyo?
Kung gusto mong punan ng salita ng Diyos ang iyong buhay, maaari kang makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng Messenger. Mag-aalok kami ng tulong at mananalangin para sa iyo.